Ang Alamat ng Hagonoy. May isang sapa sa may Hagonoy na kung tawagin ay Sapang Pari. Kaya raw ito tinatawag na Sapang Pari ay dahil dito dumaraan ang mga misyonerong Kastila sa pamamagitan ng bangka. Dahil dito raw ang mabilis na ruta papunta sa kabayanan ng lugar na iyon. Sa hindi kalayuan ay may isang bahay na may nakatirang isang magandang dalaga. Marami siyang manliligaw at tagahanga. Isang araw ay dinapuan ng malubhang sakit ang magandang dalaga. Pinatingin siya sa manggagamot at ang tanging lunas daw sa kanyang sakit ay ang halamang Hagonoy. Ang isa sa manliligaw ng dalaga ay nangako na maghahanap at kukuha ng halamang Hagonoy upang ipanglunas sa karamdaman nito. Sa pangunguha ng binata sa halamang Hagonoy malapit sa baybayin ng ilog, ay may dumating na grupo ng mga misyonerong paring Kastila na may nakaalalay na mga gwardyang sibil. Natakot ang binata sa nakitang dalang armas ng mga gwardyang sibil. Lumapit ang isang paring misyonero at ang bati sa binata ay,
Queen Bebe.
Nanginginig sa takot ang binata dahil hindi niya alam kung ano ang kanyang itutugon sa pari dahil hindi siya nakakaunawa ng lingwaheng Kastila. Hanggang sa nasambit niya sa pari ay,
Hagonoy.
Marahil ang inakala ng binata nang sinabi ng paring Kastila ay ano ang hawak mo. Ang gusto lamang malaman ng mga paring Kastila ay kung nasaang lugar sila. Paulit-ulit na sinambit ng binata ang salitang
Hagonoy.
Dala na nga ng takot, marahil ang naisulat sa talaan ng kasamang tagatala ng paring Kastila na ang napuntahang lugar ay may pangalang Hagonoy. At ito ang alamat ng Hagonoy.
Ang magandang dalaga. Ipinatingin siya sa manggagamot. Ang tanging gamot.